Mga ka-gems, nandito tayo ngayon sa tabing dagat. So habang naglalakad-lakad ako dito mga ka-gems, may nakita ako ditong ancient fossilized giant clam. So hopefully makikita nyo clearly sa camera. So eto guys, ito yung first nga nakita ko. Ayan o. As you can see, hopefully nakapokus yung camera natin. Ayan o. Yan, napakalaki. Hindi ko lang alam guys, kasi dito yung case niya is naka-invade na siya sa bato. Kumbaga, tumigas na yung ano. Siguro in ancient times, itong mga bato na to is lupa. And then nagkaroon siguro ng tectonic plates, baha or earthquake. So nagka shake shake yung lupa and then natabunan siguro tong giant clamp na to, and yun, na-preserve siya. So hindi natin alam guys kung meron ba siyang lamang pearl. So probably guys, nasa ilalim po yung fossilized pearl na yan. So di ko lang alam kung may value pa yung pearl niyan kung meron man. And then dito sa kabila mga ka-gems, ayan, meron din. Hindi, though hindi siya gano'ng kalakihan, pero sa ganitong klaseng giant clam shells guys, nagbe-bear na po yan ng malalaking and good variety of pearl. So kung meron man, kung nakabuo man siya noon ng pearls, so probably naka-preserve dyan sa ilalim. So hindi natin mano kasi pure ano yan, bato. So nakahalo na siya sa bato. So I think sa lugar na to is marami pa. So ito lang siguro na napaibabaw sa surface at saka yan. So try natin maghanap pa ng ibang ano. Baka meron pa dito makita tayo. Guys, ang lalaki. Bato dyan. Ito naman, mga malalaking hulma nga ano sa bato. So ayan. So duda ko guys, fossilized clamshell din siya. Kaso siguro sa alon, sa matagal ng panahon na natamaan siya ng mga malalakas na alon. So natanggal na siya ko. Ewan ko lang kung ano, sino nakakuha. And then may nakita din tayo ditong ano. Ayan, maliit nga lang siya. Ay, mag-focus yung camera natin. Ayan oh. Ayos.
So ayan, nakakita tayo ng pangatlo. Malaki din siya guys. Ayan oh. Yan siya guys oh. Malaki din. So still naka-invade pa rin siya or nakahalo sa bato. So hindi natin alam kung meron tong lamang giant pearl sa ilalim. Yan oh. Ang laki niyan. So siguro kung mag dig deeper pa tayo dito sa area na to, marami tayong makikita mga giant clam shells na fossilized na. So nakahalo na sa mga bato. And malaking potential guys nga may nakahalong ano pearl dyan. So again, di ko lang alam kung may value pa ba yung kung may makuha natin, kung may makuha tayong pearl dyan sa ilalim mula dyan sa giant clamshell na yan. So kung meron mang ano sa mga expert dyan sa comment section, mag-comment nga kayo kung may mahanap tayong pearl mula dito sa mga fossilized clamshells. Tanong ko lang mga expert dyan is may value pa ba? Or mabibili pa ba siya? Or pwede pa ba siyang mabebenta sa market? Grabe, ang lalaki no. Meron doon dalawa, nakita natin doon kanina guys. Ayan siya. Ayan. Giant, ang laki. Okay, sana kung malapit tayo no, sa try natin i-excavate kung ano. Sana hindi bawal no.